Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Nagbabalik naman si Joy Elardo, guys. Guys, nagpre-prepare na ako para luto mamaya pagkain nila para sa Ramadan nila, guys. Ito yung pinakuluan ko na laham. Ito yung chicken. Pinakuluan ko na din. Lagyan ko na yan ng mga baharat. Para yan sa ano, magluto ako ng ipa ano ko sa tinapay. Ito marag laham. Ito yung mga gagamitin, guys. Yan. Yung spring onion. Yan, spring onion, guys. Yan. Ito yung rocket. Yan siya, guys. So, yung dahon niya. Yan, dahon. Tapos ito yung leek. Yung para siyang tanglad. Pero hindi ito siya tanglad, guys. Ipanghalo ito sa ano. Ito, mag-ihalo sa minced mutton. Beef minced mutton yan, guys. Minced mutton. Ihalo yan siya, guys. Yung mga ano yan, guys. Yan siya, guys. Yan, nagluluto, nagpe-prepare ako, guys, kasi 6 o'clock kakain na sila. Yan. Ito, naglalaba. Yan lang gagawin, guys. Daily routine. Ano lang yan, tinapay lang yan sila, guys. Kaya, mamaya pa yan, guys. Thank you for watching. God bless to all. And stay safe, stay healthy. And shout out pala sa mga taong nagsusuporta palagi sa channel ko, sa Dagalia Family, Reyes Family, Sis Saisi. Yan, guys. Thank you, thank you sa inyong lahat. God bless.